Naman po pwede na hawakan ko sa ila-lock ko siya diretso. Kailangan bago mo magagamit ang teknik, kailangan marunong ka munang umilag kung paano mo ilagan yung mga suntok. Straight counter. Control sa tao, ito lang.
Oh, ano?
Ito.
Move.
Ito ang pinaka the best na pagkontrol sa nasasaktan. Try mo tumayo raw. Pagdating sa actual, luluhuran yan. Pag malakas ang isang tao, kasi magpumiglas yan, ito yung pag humawak siya sa daliri ko, kamay ko, mas lalo siyang magla-lock. Dito ang control. Ako, dapat ito mga technique ito, especially, ito yung pinakamahirap, mabigat. Kasi ang madalas lang naman may counter. Ito, pero pag gusto mong i-control talaga yung tao, kahit anong gawin yan. Gaano kalakas niya? 55 kilos lang ako, tapos ito, kalakas. Ang kutsilyo niya, walang kwenta. Tayo ka raw. Di ba yung kutsilyo niya, walang kwenta? O kahit damputin mo yan. Yun yung the best na technique.
Masakit yan. Yung ganyan.
Pero pag, bakit ko ba kailangan pang isubsob?
Talagang lakas.
Ito ang gagawin ko. Oh. Back fist. Lock. Control.
Oh.
Pero bago siya umatake sa akin, kahit hindi ako bubunot ng baril, ay balik na siya. Yung
Yan, totoo yun.
Ito.
Oh, sige. Ay, gulo. Doon ka na sa bata. Oh. Alam niyo, mga sundalo kayo.
Kung halimbawa,
Duwag-duwag na sundalo. Lakas talaga yan.
Sugat.
Try Yan, sabay tanong, ilang kilo sa'yo?
Ay, re. Kung organic yun. Control. Hindi naman siya pwede atake sa akin.
Kapag doon yan.
Sa akin ita.
Sige, tanggalin mo yan.
Control. Laging may surprise. Pa. Relax lang. Yeah. Puro control lang to. Wala akong finishing. Kung finishingin yan, taob yan. Kailangan na natin sa pag gamit. Control. Control. Kaya pag-aralan natin yung drill.
Oh, handa kayo ha kasi pagkatapos ni attacker.
Jab, jab, straight. Yan, straight. Yan, ito yung kailangan natin matutunan. Kasi sa straight pa lang, kung gusto mo siyang i-controlin, ito, nakababa yung kamay ko. Straight no. Oh, pwede kang pumitik ng back fist. I-control. Kung gusto mo injurihin, balik. Wala nang kumita to. Pagdating sa actual. Ulit. Back.
Diba, nagmamatigas pa yun ha, pero doubling talaga.
Ang mga atake kasing ganyan, pwede siyang idiretso.
Kita nyo.
Yan, oh, kita na mo. Yung elbow. Kaso bawal kasi yan. Yan. Pero nakakontrol siya. Tayo ka. Nakakontrol. Dito tutok ng malapitan. Pero kung panakot lang, na walang aral sa baril, didikit yan. Kaya pag iangat mo yung baril, tutok mo, putok mo. Iisa lang kaso niyan. Ito, tutok. Pagdating sa actual, hindi mo pwedeng itaas to. Ito ang madalas na dinidemo, tinataas ito. Yun yung paliwanag yun. Pero pagdating sa actual, hindi mo ibabaon to pag gagalaw ka. Ito ang diskarte dyan. Pa. Na. Control.
Anong lakas mo?
Maraming opsyon yan. Pag ikot mo pa lang dito, sablay na agad siya. Ito na yung elbow. Bayag, tuhod. Alam na siya lusot. Pero ang madalas na talagang ginagamit pagdating sa labas, ito.
Yan. Yan ang madalas. Kunyari, nasa kaibigan. Pero tapos na. Lagi yung tandaan, di bali masugatan, huwag lang mapuruhan. Kasi pag masugat, gumagaling pa. Ito yung puro. Di na tayo gigising. Struggle, kasi di naman naka-steady yan sa totoong buhay. Lalakad yan. Pag dito ka makagalaw sa kanya, lumayo na agad ang kutsilyo. Bayag, up, elbow. Dito control. Ito ibababa mo. Hindi ko na isusubra kasi naawa na ako. Pag ito, pwede kong i-control din sa kanya.
Kawawa ni Bro Toto.
Struggle. Oh, ito lang oh. Kahit siya magtanggal sa kutsilyo niya, nakakontrol, pwede siya subsubditso. Pero ito kadabis, hindi mo yung tuto. Yan. Ito yung talagang realidad talaga ito na mangyayari sa likod. Simple lang. Pero kung matalino ka talagang instructor, kailangan kukunin mo yung attention niya para hindi nakapokus dito.
Distract.
Distract. Ang tawag dito, distract. Saan yung wallet? Bigay wallet. Pag bigas wallet, dito ka. Nasa kanya yung wallet, pero sa akin yung kutsilyo.
Sila man ang hold upin mo.
Ako yung hold upin na naman niya. Kasi malay mo, nakarami na ito ng pag-hold up sa labas. Di ba?
Malaki madadali na
Kaya kailangan yun. Oh, yan ang pagbigkas ko ganyan, oh. Bayag, takbo. Diba simple lang? Pero kung hindi mo pinag-aaralan, pinapanood lang sa video o hinuhusgahan, hindi talaga matutunan. Kasi madaling bigkasin ang mga teknik, pero mahirap pag-aralan.
Madali, manood ka sa YouTube.
Oo, manood ka, madali lang.
Ah, dali lang. Pero pag...
Pag nagganyan ang porma isang tao, hindi yan bibira dito. Ganyang step posisyon niya. Hindi yan susuta. Aabanti yan. Yan yung bibira.
Ibubuilo eh.
Oh. Kung halimbawa, medyo bihasa siya sa nay. Kahit na slow tayo. Tawag dito, tapik-tapik. Hap. Yan. Hap. Pak. Las. Las, las. Distractin mo siya.
To.
Oh.
Siya Sino gusto?
Control. Kabila. Oh, pak. Control. Kung marunong sa taas, paka, control. Kaya yung, kung halimbawa, pag dito sa kabila, oh, las, las, control. Yan ang tawag ito, pakal. Kasi bihira lang ang ginagamit to. Sa totoong buhay, ito ang madalas. Bihira lang yan, pang martial art lang yan ganyan. Pang pelikula lang to. Siguro, pag nakahiga yung isang tao, ito magagamit.
Effective. Nakasalalay yan sa kamay niya. No? Dahil ito lang pinakasimpleng ituro ko. Atras. Masin.
Yan.
Kasi ito, huwag niyong itesting sa asawa-asawa to. Delikado yan. Kahit sa kayo. Dito lang muna tayo mag-control, ha. Dito lang muna tayo bibira. Bitaw na lang itong kutsilyo.
Itusok niya ako, itutusok niya yung ganun lang.
Kasi wala tayong subsob eh. Yung subsob kasi hindi ko magawa. Gawa ng okay kung nandun tayo para matesting natin talaga. Kayang kontrolin itong kabady ah.
Tusok niya.
Okay to ah. Tatlo.
Yan, masakit yan.
Wala na. Di na siya uulit. Nakabunot na ako eh. Eh, pero hindi ko na nilakasan.
Chopping. Layo.
Bumukol nga eh.
Ikaw magkagat yan eh.
<laughs> Sinanay ko para tumibay ito. <laughs> Ang T-block, the best yung T-block. Ito yung T-block na wala kang step, na bigla ka lang inundayan na nasa pader ka. Yun, ha? Ito yung nauna. Pag tira nyo dito, bakpisan nyo agad dito para malaya kayong tumanggal sa kutsilyo. Nasa inyo na yan kung laslasan, pero malabo na sigurong susuntok yan, nasayaw na ng alas eh. Kaya yung T-block, the best, kahit itry nyo kung gaano kasakit. Start tayo.
Okay.
Tapos, papasok tayo sa technique.
Oh, pasok na, buka yan.
Okay.
Wala kang tumayo eh.
Hindi, matuto.
<laughs>
Sabay-sabay.
Sabihin ko sa inyo, pagdating sa actual, wala sa inyo.
Dandahan lang naman natin yan eh.
Oo.
Mas pabor sa inyo yan.
Isa lang.
Sige, sige.
Talaga, naghahanap talaga to.
Sige, peace.